For today's mini vlog mga mare, tara samahan nyo na naman ako at gagawa nga tayo ng churros na mukhang nugget. Pero wag nga kayong mag-alala dahil napakasarap naman nung gagawin natin dahil lalagyan ko nga rin to ng cheese.
Pero
Nagtimpla nga lang pala ako ng gatas dyan mga mare at yun nga yung ilalagay ko dito sa may kawali. Condensed milk kasi yung nailagay nung tindera kanina sa halip nga na evaporated milk, kaya naman kesa nga umalis pa ako ay nagtimpla na nga lang ako ng gatas. At dahil kulang nga pala tayo sa budget, hindi na nga pala ako bumili ng butter at star margarine na nga lang yung binili ko para mas mura. Bali nung mailagay ko nga pala yung gatas, nilagay ko na nga din pala yung star margarine at hinalo-halo ko nga lang siya hanggang sa malusaw.
nasa
Nasa pinakamahinang apoy nga lang pala itong kalan mga mare at hindi naman nga siya pwedeng malakas dahil baka masunog nga itong lulutuin natin. At nung malusaw na nga pala yung margarine, unti-unti ko na ngang nilagay itong harina. Bali yung churros nga pala ay nakita ko nga lang sa post ni Mami Laika at nag-comment pa nga ako doon na sabi ko itatry ko isang araw. By the way mga mare, bago ko pa nga makalimutan, nakapaglagay nga pala ako kanina dyan ng isang kutsarang asukal at konting asin pambalanse ng lasa. Paunti-unti nga lang pala yung paglalagay ko dyan ng harina mga mare para naman mas mabilis nga siyang haluin. At nung ganyan na nga pala yung itsura niya, naglagay na nga rin pala ako dyan ng ginadgad na cheese. Konti lang naman yan mga mare at yung nakasashay nga lang na Eden cheese yung binili ko at inilagay ko dito. Hindi nga pala ako nakakita sa iba na naglagay ng cheese. Sa halip nga ang nilagay nga nila ay vanilla essence. Pero dahil wala nga akong nabili dito sa amin, eto na nga lang yung naisip ko na ilagay dito sa may lulutuin ko. At nung ma-mix ko na nga pala yung cheese dito mga mare, itinransfer ko na nga pala dito sa isang lalagyan at yun nga pala yung pinaglagyan ko ng ginadgad na cheese kanina.
At
Naglagay na nga rin pala ako ng isang pirasong large egg mga mare at ihahalo nga lang natin siyang mabuti dito sa ating mixture. Dalawang pirasong itlog nga sana yung ilalagay ko mga mare, pero dahil ko konti nga lang yung ginawa ko na to ay isang piraso na nga lang yung nilagay ko. At nung mamix na ngang mabuti yung itlog dito sa ating mixture mga mare, kumuha na nga lang ako ng plastic at baso at dun ko na nga lang pala yan ilalagay. Naubos kasi yung plastic ko ng yelo mga mare, kaya naman eto na nga lang manipis na plastic yung gagamitin ko at hindi ko nga alam kung uubra ba to. First time ko lang din kasing gagawa ng ganito mga mare at nakita ko nga lang kasi to dun sa may video ni Mami Laika, kaya naman nag-search na nga rin ako sa ibang platform kung paano magluto. Nung matanggal ko pa nga lang dun sa may baso yung ginawa ko, feeling ko talaga hindi siya tatagal at marupok nga lang yung plastic na yon. Pero binaliwala ko na nga lang yon at nagpainit na nga lang ako ng kawali at naglagay ako ng katamtamang mantika.
pero
At nung mainit na nga pala yung mantika at sisimulan ko na nga magprito ay tawang-tawa talaga ako dito dahil napakapangit nga nung ginawa ko. Pero pinagpatuloy ko na nga lang yan mga mare at nakalimang piraso nga din yung pinagputol-putol ko.
hang
Hanggang sa maisip ko nga na ang gagawin ko na nga lang ay ipaplaten na nga lang siya bago ipirito. Mas okay pa nga yung ginawa kong ganito mga mare dahil mas mukhang naging masarap siya. Nung medyo brown na nga pala yung kabilang side, nung una kong ginawa binaligtad ko na nga yon para maluto rin yung kabilang side. At nung maging golden brown nga yon, hinango ko nga lang pala sa isang lalagyan at syempre tinikman ko na kung masarap ba.
at
Nasunog ko pa nga yung ibang niluto ko mga mare at hindi yata churros yung itatawag ko dito kundi chunog.
Pero kahit ganyan nga yung naging shape ng mga yan mga mare, sinisigurado ko nga sa inyo na masisiyahan kayo at masasarapan yung anak nyo. Nagtunaw nga lang din pala ako ng dalawang sachet na Milo para sa usawan yan. Sarap na sarap nga dyan si Angelo at halos lahat nga ay siya lang yung umubos. Yun lamang for today's video!